Good morning again everyone. Andito po tayo ngayon sa Barangay Bantigi. Ayun yung ating uh, bangka. Ayan. Uh, kagaya po ng sinabi ko noon na ipapakita ko yung sandbar na pagka ganitong low tide, ayan po low tide ngayon. Ipapakita ko yung sandbar na lumalabas pagka ganito yung uh, tubig, low tide. Ayan po yung Patayan Island. Dito po yung pundulong yun, yun, yun yung dulong yun. Ayan po yung sandbar. Pag isinom ko po kasi, hindi siya kita. Blurred na kasi hazy yung uh, ating weather ngayon. Ayun, nakalutang siya ngayon. Oh. Mahaba yun hanggang doon. Doon sa may baklad na yun. Simula doon hanggang doon. Yun. Paikot siya, papaganon. Kaya kung gusto niyo pumasyal dito, mas maganda yung low tide para ma-enjoy nyo yung sandbar. At dito naman po sa left side, yan. Ito po yung silangang nayon na kung saan pwede kayong uh, kumain dito. Puro seafoods po ang uh, specialty nila. More on seafoods. Ang uh, nagdi-deliver ng pagkain, instead na tao, simula doon sa taas na yon, airplane. Ayan yung cable. Ayan yung cable, papunta doon. Ang lugar pong ito ay Barangay Bantigi, Pagbilao, Quezon. Ayan po. Doon ang gagaling yung pagkain. Dinadala ng airplane, hindi kita eh. Siguro nakatago doon sa may mga masukal na part ng dulo ng cable.
Silangang Nayon po pagka papasyal kayo dito. Pwede kayong dito kumain. May restaurant din doon, pero mas maganda po ang ambience pag nandito kayo. Yan. Nag-uuwian na yung mga ah, nagkitang po sila. Ibig sabihin pag nagtatabihan na yung mga galing sa laot na kagaya niyan, mag-aalas siyete na kasi habol nila yung bentahan ng isda. Sariwang-sariwa po talaga yan. Doon sila galing sa pinupuntahan natin. Oh, ayan. Dito po sa left side, andyan yung Padre Burgos. Ayan, nabablurred po pagka masyadong uh, malayo yung ating uh, itinututok na sa camera. Shaky ang aking kamay. Ayan po. Pagka po uh, bangka ang kailangan nyo, hindi po pwede yung sa akin kasi masyadong maliit. Pang tatlong tao lang, apat, ganyan. Message lang po kayo sa akin. Meron po ako mga kumpare dito, dyan manggagaling kung sakaling pupunta kayo sa Pagbilao, dito sa amin, yung bangka. Mababait po sila, mababuting tao po sila. Wala, wala po kayong dapat ipag-alala. Ako po ang magre-rekomenda sa inyo. Cloudy and hazy ang panahon dito ngayon sa amin sa Quezon. Sa kasalukuyan po, meron pa rin po tayong bagyo. Kung di ako nagkakamali, si Hana sa kasalukuyan. Uh, sige po. Pinakita ko lang po sa inyo, sayang kasi hindi kaya nung aking camera yung uh, sandbar na sanang gusto kong ipakita sa inyo. Pero kung isusumpo ninyo itong uh, inyong uh, camera, makikita nyo na yan, nakita nyo naman naka, nakaguhit na siya. Ibig sabihin nakalitaw na siya. Ah, sige po. Maraming salamat uli at lagi po kayo mag-iingat. God bless us all. Bye-bye.